Ipinagmalaki naman ng Kamara ang naabot na tulong ng Bagong Pilipinas Serbisyo Caravan, habang D S W D puspusan ang pag-agapay sa mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Yan at iba pa sa Express Balita ni Kate Renya.
Ipinagmalaki ni Second District Representative at House Deputy Speaker Jayjay Suarez ang naaabot ngayon ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair, kung saan aabot na sa labing walong bilyong pisong pondo ang naibaba sa mga mahihirap na pamilya sa labing walong lugar sa bansa na pinuntahan nito. Samantala, tinawag ng mambabatas na pagsasayang sa pera ng taong bayan ang ginagawang hearing sa Senado tungkol sa umano'y P D E A leaks. Puspusan ang pag-agapay ng D S W D sa mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o four Ps upang masigurong hindi na babalik ang mga ito sa kahirapan. Nanawagan naman sa mga industry stakeholders ang ilang mining companies na palakasin ang suporta para sa responsableng pagmimina, kasabay ito ng paglulunsad ng isang documentary na Living with a Brighter Future na bahagi ng Better Mining Brighter Future Communication and Advocacy Campaign. Aminado naman si Health Secretary Teodoro Herbosa na mahirap patunayan ang ipinabatong alegasyon sa Bell-Kenz Pharma na namimigay ito ng mga sasakyan sa ilang doktor kapalit ng pagrereseta ng kanilang mga gamot. Ayon kay Herbosa, hindi maaaring sukatin ang kakayahan ng mga doktor. Madali rin ang mag-akusa, ngunit ang mahirap ay ang patunayan ng alegasyon. Kate Renya para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.